gumanti na ang Israel laban sa Iran. Marami ang naniniwalang maaaring humantong ito sa ikatlong digmaang pandaigdig. Napakaraming pagsabog ang narinig sa iba't ibang parte ng Iran. Kinumpirma ng militar ng Israel na nagsagawa sila ng mga pag-atake sa mga target militar sa Iran. Sa opisyal na pahayag na inilabas ng tagapagsalita ng Israel, sinabi ng Israel Defense Forces na ang mga atakeng ito ay tugon sa patuloy na pag-atake ng rehimen ng Iran laban sa Estado ng Israel sa nakalipas na mga buwan. Ayon sa pahayag, nakaalerto ang militar ng Israel sa parehong opensibo at depensibong posisyon habang binabantayan ang mga kaganapan mula sa Iran at mga kaalyado nito. Patuloy ang pagsusuri sa sitwasyon at sa ngayon ay walang pagbabago sa mga tagubilin ng Home Front Command. Ayon kay Daniel Hagari, tulad ng bawat soberanong bansa sa mundo, may karapatan at tungkulin ang Estado ng Israel na tumugon. Dagdag pa ni Hagari, ganap na mobilized ang mga defensive at offensive capabilities ng Israel. Kinumpirma ng militar ng Israel na matagumpay na nilang natapos ang kanilang mga pag-atake laban sa mga estratehikong pasilidad ng Iran na sinasabing may kaugnayan sa paggawa ng mga missile. Ayon kay Daniel Hagari, senior na tagapagsalita ng militar ng Israel, na kumpleto na ng bansa ang kanilang serye ng operasyon laban sa Iran. Nagbigay naman ng dagdag na impormasyon ukol sa operasyong tinawag nilang Mga Araw ng Paghuhukom. Ayon sa Israel, ligtas na nakabalik sa kanilang mga military base ang lahat ng sasakyang panghimpapawid ng Israel matapos ang mga isinagawang pag-atake. Aniya, ginabayan ng intelihensya ang mga sasakyang panghimpapawid ng Air Force ng Israel sa pag-target ng mga pasilidad ng Iran na pinaniniwalaang ginagamit sa paggawa ng mga missile na inilulunsad laban sa Israel. Kasama rin sa mga inatake ang mga surface-to-air missile system at iba pang kakayahan ng depensa ng hangin ng Iran. Kinumpirma rin ng militar ng Israel na matagumpay na nilang natapos ang operasyon at nakamit ang kanilang mga itinakdang layunin. Nagbigay ng babala ang militar ng Israel sa pamahalaan ng Iran na handa silang isagawa ang mga karagdagang pag-atake sa Iran kung kinakailangan. Ayon sa Israel, pinapaabot nila ang mensaheng ito upang ipakita ang kahandaan nilang tugunan ang anumang banta mula sa Iran.
Ayon sa Israel Defense Forces, alam nila kung paano pumili ng mga karagdagang target at aatakehin nila ang mga ito kung kinakailangan. Idinagdag pa nila na malinaw ang kanilang mensahe. Sino mang magbabanta sa Israel ay magbabayad ng mabigat na halaga. Inihayag ng isang senyor na opisyal mula sa administrasyon ni Pangulong Joe Biden na handa ang Estados Unidos na tulungan ang Israel sa depensa nito sakaling gumanti ang Iran sa mga pag-atake na isinagawa ng Israel. Ayon sa opisyal, inaasahan nilang magtatapos na ang mga direktang palitan ng putok sa pagitan ng Israel at Iran. Gayunpaman, kung pipiliin ng Iran na gumanti, handa ang U S na depensahan ang Israel sa anumang paraan. Sa nakaraang mga linggo, hinimok ni Pangulong Biden ang pamahalaan ng Israel na magsagawa ng isang tiyak at makatarungang tugon sa ballistic missile attack ng Iran noong unang bahagi ng buwan, at tila ito nga ang isinakatuparan ng Israel. Idinagdag pa ng opisyal na may direktang at didirektang mga channel ng komunikasyon ang pamahalaan ng Estados Unidos sa Tehran, at sa pamamagitan nito ay naipaabot na ang kanilang posisyon sa Iran. Ayon sa tagapagsalita ng I D F, nasa pinakamataas na antas ng alerto ang Israel. Ang hakbang na ito ay ginawa bilang pag-iingat sa posibleng banta mula sa Iran. Nais ng Israel na tiyakin ang seguridad ng kanilang teritoryo sa harap ng kasalukuyang tensyon. Handa ang kanilang mga puwersang militar na tumugon agad kung kinakailangan. Nagbabala ang militar ng Israel sa Iran na iwasan ang karagdagang pagpapainit ng sitwasyon at idiniin ang kanilang karapatan na protektahan ang kanilang mga mamamayan. Nagdudulot ito ng pangamba na ang matagal ng alitan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang militar ay maaaring mauwi sa mas malawak na digmaang panrehiyon na posibleng masangkot ang Estados Unidos. Sinabi ng militar ng Israel na inatake nila ang mga pabrika ng paggawa ng missile na ginagamit ng Iran para sa kanilang mga pag-atake sa Israel nitong nakaraang taon. Hindi pa tiyak kung ang mga pabrikang ito rin ang gumagawa ng mga missile na ginagamit ng mga kaalyadong grupo ng Iran gaya ng Hezbollah, Hamas at Houthi rebels sa Yemen, lalo na't muling uminit ang sitwasyon sa rehiyon. Sinabi rin ng Israel na inatake nila ang mga air defense sites ng Iran upang malayang matarget ng kanilang mga eroplano ang iba pang mga target.
Ayon sa pahayag ng militar ng Israel, matagumpay na naisagawa ng Israel Defense Forces ang kanilang eksaktong at tiyak na pag-atake laban sa mga target na militar sa ilang lugar sa Iran at ligtas nang nakabalik ang kanilang mga eroplano. Ayon naman sa Iran, ilang bahagi daw ng mga military base nila sa tatlong lalawigan ang tinamaan, ngunit sinasabi nilang matagumpay daw ang kanilang air defense at limitadong pinsala lamang ang idinulot. Ang desisyon ng Israel na magsagawa ng pag-atake nitong madaling araw ng Sabado ay bunga ng ilang linggong pag-uusap sa loob ng kanilang security cabinet tungkol sa saklaw at paraan ng pag-atake, ayon sa mga opisyal ng Israel. Pinilit umano ng Estados Unidos ang Israel na huwag atakihin ang imprastruktura ng enerhiya ng Iran upang maiwasan ang mas malawak na kaguluhan. Ayon sa mga paunang ulat, pinakinggan ng Israel ang kahilingan ng Estados Unidos. Hinimok ng White House ang Iran na itigil ang kanilang mga pag-atake sa Israel upang matapos na ang kasalukuyang siklo ng labanan ng walang karagdagang escalation, ayon sa tagapagsalita ng National Security Council ng Estados Unidos, matapos na magwakas ang mga pag-atake ng Israel bilang ganti sa mga naunang opensiba ng Iran. Binigyang linaw din ng mga opisyal ng Amerika na hindi nakibahagi ang Estados Unidos sa operasyon ng Israel. Dagdag pa nila, layunin ng Estados Unidos na pabilisin ang proseso ng diplomasya at bawasan ang tensyon sa gitnang silangan. Sa gitna ng lumalalang sitwasyon, nanawagan ang White House sa Iran na itigil na ang kanilang pag-atake sa Israel upang magwakas na ang labanan. Kinondena ng Saudi ang mga pag-atake ng Israel sa Iran bilang isang paglabag daw sa soberanya ng bansa at sa mga pandaigdigang batas at mga pamantayang internasyonal. Sa isang pahayag mula sa Saudi Foreign Ministry, muling binigyang diin ng kaharian ang kanilang matatag na posisyon laban sa patuloy na paglala ng tensyon sa rehiyon at ang pagpapalawak ng kaguluhan na nagbabanta sa seguridad at katatagan ng mga bansa at mamamayan sa gitnang silangan. Hinimok din ng Riyadh ang lahat ng panig na magpamalas ng sukdulang pagpipigil at magpatupad ng mga hakbang para mabawasan ang tensyon. Nagbabala ito sa mga posibleng negatibong epekto ng patuloy na mga labanan sa rehiyon na maaaring magdulot ng mas matinding pinsala.
Sa kabila ng pampublikong pagbatikos ng Saudi sa Israel, maraming eksperto ang naniniwala na may lihim na ugnayan ang dalawang bansa. Ayon sa ilang mga analyst, matagal nang may mga pag-uusap ang Saudi at Israel na naglalayong magtulungan laban sa Iran, na itinuturing ng parehong bansa bilang isang banta sa rehiyon. Pinaniniwalaan din na may mga palihim na intelligence sharing ang nagaganap sa pagitan ng Riyadh at Tel Aviv upang bantayan ang mga kilos ng Iran. Ang ganitong mga hakbang ay bahagi umano ng mas malawak na estratehiya upang labanan ang impluwensya ng Iran sa rehiyon, kahit na tahasang kinokondena ng Saudi ang mga aksyon ng Israel. May lumalaking indikasyon na naghahanda ang North Korea para sa mas direktang papel sa digmaan ng Russia sa Ukraine, isang hakbang na maaaring magdulot ng malawak na epekto na lampas sa mga linya ng labanan sa Europa. Ayon sa Estados Unidos, Ukraine at South Korea, may mga tropang North Korean na ipinadala sa Russia para sa pagsasanay na may layuning ipadala sila sa Ukraine. Bagamat tinanggi ng Russia at North Korea ang mga ulat, hindi naman direktang itinanggi ni Russian President Vladimir Putin ang posibilidad ng pagkakaroon ng mga sundalong North Korean sa Russia sa nagdaang BRICS Summit nitong Huwebes. Nagpahayag ang South Korea na maaaring muling pag-isipan ang antas ng kanilang suportang militar sa Ukraine kung mapapatunayang totoo ang mga ulat na ito. Nakita ang isang grupo ng mga sundalong North Korean sa rehiyon ng Kursk sa Russia, malapit sa hangganan ng Ukraine at isang aktibong lugar ng mga operasyong militar ayon sa anunsyo ng Military Intelligence ng Ukraine nitong Huwebes. Dagdag pa rito, isang audio intercept na nakuha ng Defense Intelligence ng Ukraine at inilabas noong Biyernes ang nagbunyag ng pag-aalala ng mga sundalong Ruso tungkol sa kung paano pamumunuan at bibigyan ng mga gamit militar at bala ang mga sundalong North Korean. Nagdudulot ito ng higit pang pangamba sa posibleng paglahok ng Pyongyang. Sa mga nakalipas na buwan, pinalakas ng Moscow at Pyongyang ang kanilang anti-U S military partnership at ang tumitibay na alyansa ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-aalala mula sa mga opisyal sa Kyiv at Washington.